Magandang gabi po mga kalaki. Ayan po, mag-aalas siyete na naman po ng gabi at blackout po dito sa amin. Ayan, nakakandila lang po tayo ngayon mga kalaki dahil wala pong ilaw. At gusto ko pong uh, magsumada ngayon ng mga two digit at three digit lucky numbers. Ano po ba ang labas sa lugar nyo kaninang umaga, tanghali at hapon po mga kalaki? Pakisabi lang po sa akin ngayon. Pakichat lang po yung labas dyan at isusumada po natin yan mga kalaki para maibigay ko po agad sa inyo. I-reply ko po sa inyo mga kalaki kung ano po yung sumada ko sa mga labas sa inyo dyan sa, sa Weteng, sa National, sa two D Lotto. Sabihin nyo lang po kung ano po yung labas kaninang umaga, tanghali. Ngayong araw na to, isusumada ko po at yun po ang i-reply ko po sa inyo. Kung gusto nyo po ng two digit at three digit lucky numbers, okay? At ang six digit lucky numbers po, ipopost ko po yan uli dito po sa taas. May mga nanalo po ng baliktaya na naman po kanina mga kalaki. Ah, kahapon po, uh, baliktaya yung isa naman po, nanalo naman po ng five digit lucky numbers. Congratulations po mga kalaki. Okay? Uh, sa mga tumataya po ng mga six, forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight, bibigyan kita ngayon ng magandang tips. Okay? Yung mga six digit lucky numbers, ayan po, pwede niyo po yan tayaan, nakalagay po sa screen sa taas. Basta po naka-follow, basta po naka-follow mga kalaki at nag-share ng videos namin, isusumada ko po yung lucky numbers nyo mamaya. Yung mga labas po dyan, i-chat nyo lang po sa akin ngayong araw na to. Kung ano yung labas dyan, i-chat nyo at ibibigay ko agad, i-reply ko.